Hello guys, good morning. Update ko po kayo sa sitwasyon namin dito sa Mati Davao Region, Mati Davao Oriental, sa patuloy na ulan. Ito, binaha kami. Ilang araw na tong tuloy-tuloy ang ulan. So hindi namin ini-expect na babahain kami kasi never talaga na binaha ang lugar namin. Sabi nga nila na noon hindi naranasan ang mga baha. So ngayong panahon talagang binabaha or apektado na sa mga kalamidad kasi since talaga na ilang taon na ako sa mundong ito, never ko pa na-experience ang baha. So ito kasi ang pangyayari ngayon. So hindi na yung sinasabi nila na climate change. Marami na ang pagbabago sa ating panahon. Hindi mo na talaga mapipigilan, lalo na talaga ang Panginoon na ang kumilos. Minsan kasi masisisi rin natin ang tao dahil sa kapabayaan. So itong video na ito, matindi po ang aming nararanasan. Ito yung likod ng bahay namin. Sa araw na yan, gumagawa ako na para makadaan yung mga baha. Kasi mula nung naging simento na yung kalsada namin, hindi ginawaan nila ng kanal. Kaya yung mga bahay na bandang bukid, doon na stock up yung mga tubig. Kasi dati-rati, yung hindi naayos yung mga kalsada, yung hindi siya asfalto or hindi siya simento, yung baha pag umulan, dumadaan lang sa harapan ng bahay namin. Kasi mayroon man siyang parang kanal ba. Pero pag lumaki man siya, didiretso yung tubig. Ngayon na stock up kasi nga walang kanal sa ginawang kalsada na semento. Kaya yung tubig dito lahat sa mga bahay na yung bandang bukid. At ngay ito nga yung pangyayari nito, nung tumaas yung tubig, umapaw at kawawa doon sa kabila yung bandang tubig. Ito sila. Dami-dami nagtulungan kami na maayos. Maraming apektado sa pag-uulan at pagbaha na mga bahay, pamilya, naglikasan. So kami, hindi kami lumikas dahil I believe and I trust the Lord na huhupa din ang ulan o ang pagbaha. Ayan, ito nakikita niyo po yung baha na umapaw siya sa kalsada. Ito na yung pangyayari na talagang pumasok na yung baha, hindi na talaga mapipigilan.
Mao ni kani itom?
Gabi ito at walang ilaw. Talagang nakakatakot.
Ha?
Eh lahat ang gamit namin basa.
Muna?
Hindi naman namin ini-expect na ganun siya kaano kasi mahina lang naman yung ulan.
Dili lagi na kay moabot ang mudako ang tubig oh, wala na oh, to na nang.
Doon pala sa bandang bukid, ang ano na pala ng ulan, ang lakas-lakas.
Ayaw.